Ito po ang ganap. Kumbaga kahit po kami ay ilan ba kami lalaki? 6. Ay hiwa-hiwalay naman po. Oho. Lalo na nga ho pag pinukusan lang ang isang gawa. Gawa po naman si, tama po, si Kapanganay. Naro sa kabilang area. Tapos po ay si Kuya Ariel ay may iba po rin naman gawa. Oho. Madalas po sila sa biyahe. Tapos ay di kasunod ay ako na. Ako po naman ay dun sa area number 1. Kumbaga binabanggit ko lang po rin sa episode na ito. Kumbaga kung bakit minsan ay hindi na rin po ba naaano yung iba. Di kaya ho ina-update ko naman kayo. Di ako na po ano. Tapos ay si Kalayas po naman may trabaho din sila na kanila. Iba po yung kanilang trabaho. Tapos si Utol Bunso po naman, pag po naman nagpunta na uli ng ibang bansa ay ano din, trabaho din po ng pinupuntahan doon. Lusong po tayo ngayon sa area number 2. Yan, sama-sama po tayo. Bumawi ang mga damo, naging green na po. Gawa ng umulan na eh. Yan, dito na po tayo. Ayun po, titingin po tayo ng maaari po din eh. Oh. Yan, narito na po tayo sa area. Area number ano po? Number 2. Oh, yan. Siguro po dito sa kabila. Matagal na rin pong hindi nakaka-update dito. Oh. Yan. Kukuha na rin pala tayo ng kalamansi.
Yan, saging, ulaking buwig. Oh. Laki. Ayan pa oh. Ah, nahinog na ari. Oh. Hindi na ho napansin, no? Nahinog na. Ngayon na lang po ulit nakapag-update po din eh. Titibain po natin at sayang oh. Hindi na ho siguro napansin. <clears throat> Hinabot na ho ng hinog, ano? Hindi na ho siguro napansin. Oh. Hindi tayo nag-update. Sayang. Yan, kakain po. Pwede to.
Minsan po ay hindi na malibot itong area. Gawa ng sila utol po ay nasa kabilang area. Oh. Kaya siguro ito na hindi na rin nalibot ka dumadaan lang. Yan. Tayo po narin nila sa gilid ng aking dating kubo. Oh. Nabuhay pa pala ang ating stingless bee din eh. Naging natural na po. Stingless bee. Bumagsak na po pala. Oh. Yan po dati ay naka, ano dito. Oh. Dito siya nakakabag. Oh. At nilagay natin sa makanlong. Tapos ari yung aking dragon fruit ng una po. Oh. Yan, update update po. Stingless bee. Yan oh. Ito ho ay yung dati nating kulungan ng baboy. Oh. Yan. Bali dito nga po pala, wala na rin naging ano, naging baboy. Naubos na. Oh, itong area na ito po. Yan, ito po yung ating dating kubo. Oh. Tapos ito, banlat natin. Update po uli, ano. Yung ating kulungan, wala na, o binaging na. Oh. Yan. Para nakakaawa yan po. Oh. Ay, hindi po naman pwedeng dito. Yung kumbaga ako'y mag-araw-araw dito at yung kabila ho naman ang papabayaan. Oh. Oh. Ari, kulungan natin ang una ng baboy. Ito na nga, oh. Yeah.
Ganito po talaga ang lupa, ano? Ibig sabihin, palit-palit lang ang tao. Kung iisipin po ba natin, palit-palit lang sa mundo, hindi natin alam kung ano nang mangyayaring ganap uli din sa susunod na henerasyon. Katulad ho nito, ating binuo ito. Uh-huh. Yeah, kung po kayo update sa aking video, ito, kauna-unahan natin itinayo sa ano. Yun, dati po, kung matagal na po pala kayo sa ating channel. Yan, ay kauna-unahan nating itinayo. Nabuo ko po ito, lahat ay naka-video. Ultimo kada pagpako po. Yan. Tapos, ilang uhas nga ba rin? 1, 2, 3. 5, limang uhas. Ang isa na ay 700. Ang habang 12, ewan ko ho ngayon, baka mga 900 na. Tagal na rin po ay. Yan po yung pinakamakapal. Yan. Tayo po naman din, titingin pa tayo ng ibang maaari. Akala medyo sinisilip po at gawa ng nanunumbalik ang ating ano ba, kumbaga alaala uli. Pagka garne. Yeah. Saging ang madadali natin. Ito pa, saging. Oh. Dami na rin. Oh. Yan po mga senyoreta. Ya, ito pa, oh, taba. Babalikan na lang natin yan, oh. Para po maipa-order. Gala po tayo dito sa mga ano ng saging. Oh. Yung pa po, oh. Dito pa tayo.
Ari pa oh. Akin po nililibot at sayang. Ngayon, dangan nga laang po't nagkakailang buwig na rin. Ay papa-orderin natin sa bayan. Oh. <clears throat> Babalikan natin yan. Oh. May mga kanya-kanyang gawa rin po ay kaya minsan hindi na rin malusong po. Oh. Ito pa oh. Pailan na to? Isa. Isa, dalawa, tatlo. Para na paapat na luwig na po ay aray oh. Hinog na hinog na rin oh. Kukuhanin ko yung mga hinog na hinog na. Mm. Yan, mga nagpupuso na rin po oh. Ito po ang ganap. Kumbaga kahit po kami ay ilan ba kami lalaki? Anim. Ay hiwa-hiwalay naman po. Oho. Lalo na nga ho pag pinukusan lang ang isang gawa. Gawa po naman si, tama po, si Kapanganay. Naro sa kabilang area. Tapos po ay si Kuya Ariel ay may iba po rin naman gawa. Oho. Madalas po sila sa biyahe. Tapos ay di kasunod ay ako na. Ako po naman ay dun sa area number 1. Kumbaga binabanggit ko lang po rin sa episode na ito. Kumbaga kung bakit minsan ay hindi na rin po ba naaano yung iba. Di kaya ho ina-update ko naman kayo. Di ako na po ano. Tapos ay si Kalayas po naman may trabaho din sila na kanila. Iba po yung kanilang trabaho. Tapos si Utol Bunso po naman, pag po naman nagpunta na uli ng ibang bansa ay ano din, trabaho din po ng pinupuntahan doon. Oh. Siguro po yung maigi-igi rin ang araw doon, kaya doon nagpipinilit. Oh. Kumbagay Kaya siguro, ano nga, ay malaki-laki ang kita ba? Malaki ang araw, oh. Ay dito sa pagsasakay, ayos din naman na, oh. Kumbaga hindi po naman natin, ano, kumbaga, nahanap pa rin ng iba. Aho. Ay kaya nga ako, minsan, inilalagay ko na ang sarili ko na kontento na ako sa pagbukid po talaga, oh. Yun. Ngayon po, ang nakita ko dito sa pag-update natin ay mga saging ating ipapa-order. At palagay ko yung mga ngahinuglaang iyan. Tapos hindi na ma-harvest, eh matatagalan, eh masasayang ho. Aking ipapa-order po. Yun, buti po naman tayo nag-update ngayon kahit papaano. Kaya nga ho minsan, ako'y natutuwa din sa pag-ano po ng pag-upload natin ng video. Ano, bakit nga po ba? Ay ako'y minsan sinisipag mag punta-punta sa ibang area natin na kahit minsan hindi pupunta, ay sabi ko, pwedeng gawin content po ba? Ay yung kagaya ho ngayon, kung hindi tayo nag-video or nagko-content, ay di ako naroon na naman sa kabila. Hindi ko makikita ito. Kaya ho nagpapasalamat ako sa lahat po ng ating manonood. Kumbaga, isa na rin sa naging daan yung pagbisita natin dito sa pagpunta po ba sa mga ibang area. Kagaya nga ho ng pinakamalayong area, parang 3 to 4 months bago ako makapunta doon ay pa kaya, napaka, kumbaga malapit. Oh. Abot pa ng sasakyan, ay hindi ko po naman kaya ng libutin po ba lahat at doon pala sa kabila hanggang pagpapakain ng mga alaga, hanggang pag-ano. Kumbaga hanggang doon lang. Kaya ho, kagaya ngayon, di umikot tayo dito. Oh, yan, salamat po sa inyong pagsama na po. Sana po may naintindihan kayo na mga kaganapan po ba din eh. Oh, sana huwag kayong magulumihan. Oh. Yung pagbisita natin dito, inuna natin yung mga hapay saging. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.